Shout out mga katatay. Ngayon ay ah, mag-update tayo sa ating mga kababayan na ating mga tinutulungan para maihatid sa inyo ang mga update at inyong mapanood mga kabindors. Yan mga kabindors, samahan niyo ako at mag-update tayo kay Ate Merly para makita natin ang kaniyang sitwasyon ngayon o kalagayan. Kasi mga kabindors ay iniwan na siya ni Kuya Buboy at kalilibing lang noong uh, linggo. Hindi na natin kinuha ng footage yung paglilibing. Kaya naman ay bisitahin natin ulit si Ate Merly. Tara mga kabindors, samahan niyo ako sa ating pagbisita or pag-update sa kanya o sa kanila. Ayan, narito na tayo kay Ate Merly. Bisitahin natin mga kabindors. Magandang hapon po, Ate Merly. Wala ba kayong ilaw eh? Ano na, kumusta na po? Mm-hmm. Nasaan yung mga ano mo? Mga anak mo na iba? May pasok? Nasa school? Ay. Yan mga kabindors ay ano, yan may yan ang nagbabantay kay Ate Merly, si ano pangalan mo be?
Angelo po.
Yan si Angelo, yung anak nila ni Kuya Buboy at Ate Merly. Mm-hmm. Ah, kumusta Ate Merly? Anong pakiramdam mo na iniwan ka na ni Kuya Buboy? Ma, ano ba? Malungkot? Kawawa naman ang kawawa naman ang bu ang buhay nyo, Ate Merly.
Ano ka lang, Ate Merly? Ano lang? Relax ka lang. Relax ka lang, Ate Merly. Yan po yung naiwan na lang kay Ate Merly, yung mga retrato na lang ni Kuya Buboy. Nag-aaral ka din, di?
Hindi na.
Hindi.
Ah.
Hindi ka nag-aaral. Hindi ka nagpa-enroll ngayong itong...
Ano, kailangan ho daw ng birth certificate.
Ah, wala kang birth certificate.
Opo, lalakarin pa lang.
Ah, hindi ka pa nag nag-kinder, nag-grade one, nag-ganyan. Di,
Nag-ano po, nag-stop ako mga grade four.
ah, grade four. Ah, pagdating ng grade five, di ka na naka-enroll kasi hinahanapan ka na ng birth certificate.
Hinahanap, opo.
Ayan. Ano rin, di ka makakapagpatuloy sa pag-aaral kasi wala ka mang birth certificate. Yung kapatid mong isa, yung bunso, may birth certificate siya?
Wala, kukunan ho, kukunan ho yun nila Ate Des.
Wala rin? Hindi pa, pa wala pala silang mga birth certificate, ano? Bali, ilan kayo magkakapatid dito? Yung apat.
Apat. Oh, yung nasa kabilang bahay po, bali lima po kami dito.
Mm. Pero yung ano, yung doon na sinasabi mo si yung, oo, ano yon, hindi man anak ni mama mo yon.
Ate Des. Ah,
Anak lang ni tatay mo sa unang asawa. Yan ang nag-asikaso sa kanya nung ah uh, pag
nawala siya. Tapos yung kapatid ko nun, yung kapatid niya, yung mataba.
ah, mayroon pang isa na
Okay, yung mataba ko yung ano, sa Ate Len.
mm, yung mga unang anak yon ni Kuya Buboy sa ibang sa unang asawa.
Opo. Ah.
So kayo naman yung tunay na mga magkakapatid, apat.
Ah.
Mm-hmm.
Tatlong lalaki, isang babae. Panganay.
Mm-hmm. So ito po ang kalagayan po nila, nawala ang padre di pamilya po nila.
Ah, sobrang nakakaawa ang kanilang kalagayan mga kabindors. Lalo na, ano ba yung kapatid mong isa, yung yung mas magulang sa'yo, mas matanda sa'yo,
Kaya may libre.
oh, may trabaho siya.
Oo, nag-ano siya sa ano, pumapasok po siya sa pagdi-deliver ng tubig.
Ah, iyan. Pero si, ayun, babae, nag-i-school.
Oo.
Si yung panganay. Mm. So, nandoon siya ngayon sa school, ano?
Oo.
Ikaw ang ano, kailangan mag-aral, makapag-aral ka para naman magkaroon ka ng kaalaman, ano. Kailangan problema yung birth certificate mo kasi di ka tinatanggap sa school kasi hinihingan ng ano yon, ng birth certificate. Yan ang ano mo, kawawa ka naman pag hindi ka nakapag-aral, hindi ka ano, ah, mabibigyan ng edukasyon. Aral, kawawa ka kung ikaw hindi makakapagpatuloy. Tapos yung isang anak anak mo pa, Ate Merly, si Bunso, wala rin birth certificate. Ano, paano makakapag-aral? Kasi pag ano sa kinder ngayon, ah, kinukuha na yung birth certificate. Mas lalong magiging kawawa ang buhay din nila pag ah, dating ng panahon na hindi sila makakapag-aral. Ayan mga kabindors, ganyan pa rin si Ate Merly. Ah, Ate Merly pala, may sa susunod na pagpunta ko dito, may isasama akong ano, yung magmamassage ba sa'yo, ah, para mamasahe yung mga ano, mga yung katawan mo ba. Ah, di pa natin sure yung oras o araw kung kailan. Basta pag ano, nabuo namin yung plano para sa'yo, ah, ipapamasahe ka namin. Yan ang plano namin. Kasi wala na, di ka na makakilos. Ito namang mga anak mo, siyempre may ano, limitado ang kakayahan nila upang alagaan ka. Kailangan na ano, yung makakilos ka ba, maka pagsarili ka ng kilos. Kasi hindi man pwede iasa na lang sa kanila yung bawat kuhan, bawat gagawin mo, bawat kailangan mo. Kailangan na makarecover ka.
Ayan, hayaan na natin yung mga pangyayari tulad niyang iniwan ka ni Kuya Buboy, anuhan na lang natin yon, yung tanggapin na lang natin ng maluwag sa puso kasi ganun talaga ang buhay. Ano? Eh tayo naman na nabubuhay pa, yan, isipin natin na kung ano pang magagawa natin. Tulad sa'yo, may karamdaman, eh labanan mo yung karamdaman, eh talagang kung kuan, ma, gumaling ka para makapagpatuloy sa buhay. Eh, kita mo, nandito pa yung mga anak mo, maliit pa. Ah, lalo na yung bunso, maliit pa yon. Tapos ito si Angelo, maliit pa rin. Tapos hindi pa siya makakapag-aral. Yan, paano na yung kinabukasan niya sa pagdating ng kanyang paglaki o pagbinata. So, ayan Angelo, ano, mm, alagaan mo mabuti yung mama mo kasi iyan na lang ang magulang mo, ano. Eh, papa mo wala na. Kailangan na anuhan mo siya, yung alagaan mo siya para makaano siya, makarecover kasi iyan na lang ang natitira niyong magulang. Ayan, shout out po sa inyong lahat dyan na aking mga viewer, mga subscriber, at sa aking mga maawaing puso dyan na mga nag-sponsor sa aking maliit na channel. Ito talaga ang uh, karapat-dapat sila na matulungan, lalo na nawala na ang kanilang padre de pamilya. Yan, shout out po sa inyong lahat at matulungan natin ito, itong pamilya na ito, kasi bukod sa ano, uh, may karamdaman pa si Ate Merly, hindi siya makakilos. Yan ang nag-aalaga sa kanya ngayon, yung kaniyang isang anak na mas matanda dito kay Bunso. Nasaan kaya si Bunso? Ano, nasa labas?
Nasa Tarlac.
Nasa Tarlac?
Oo.
Sinama sa Tarlac? Sinong nagsama?
Si ano po, yung sa unang anak ko dito, sa ano, sa unang asawa.
Ah, eh, mm, eh, sinama ng ate niya.
Oo.
Mm. Ah, kailan daw ang balik nun?
Sa nine ho yata.
Ay, oh, sige. Kaya pala, hinahanap ko. Kanina ko pa hinahanap dito. Wala. Andoon pala sila.
Ako nga gusto isama ni Tito sa ano, summer. Sabi ko yun.
Eh, paano naman kung isama ka pa rin, sino na ang mag-aalaga kay mama mo?
Kaya nga di nga ako sumama eh.
<laughs> Kawawa naman tong magulang mo, ano eh. Yan na nga ang kalagayan niya eh.
Ay, hindi siya makakilos, paano na kung wala na sa kanyang magbibigay man lang ng ato, naghingi ng mainit na tubig, eh wala nang magbibigay kung lahat kayo ay mawawala o sasama doon kung saan. Oh, Ate Merly, ano, ah, yan, ah, hindi na ako magtatagal. Ah, mga susunod na pagbalik ko dito, yan yung sinabi ko sa'yo. Baka may kasama akong ah, babae na magmamasahe sa'yo, ano. Yan. Yan, tiis-tiis lang. Kasi ganun talaga ang buhay, no? Ah, mahirap, masakit sa una na pangyayari. Lalo na't yan lang ang inaasahan ninyo na ano, yung kumikilos dito sa bahay ninyo. Diba? Yan, shout out po sa inyong lahat, sa aking mga viewer. Thank you so much po sa inyong uh, panonood.